Ay, dadala mo na. Niletabi sa muli.
Lechon doon. Pati lechon, pwede doon.
Diwak dumali.
Lechon natin. Kaya mo kakaba mo.
Yeah.
Hey! Hey!
Yay!
Grabe! Two fingers oh.
Kulay dilaw na halos, no?
Oh, ay two fingers. Dalawang ano, kamay. Grabe. Oh, putukan pa sila ron ah. Guys, RESBACK tayo. Yung may nahuli tayo mga plapla. Malalim pa rin ang tubig ay. Kasama na si ay.
Pumuputok si Bam Marlon.
Oh. Tsaka si Paring Isko, yun. Ayun, ispatan din yan, no. Ay, tinan mo ito mamaya, Lance, oh. Ayan, oh. Yung ispat na yan, yun, oh. Pwede mo akitin yan. Kasi doon kami, doon, oh.
Ano, arit ang punong inakita mo?
Ay, ito yung damo. Ito. Ayun, mga tropang bukya. Si Ray Hunter, ayun. Ay, bumira si Ayayay. Hoy! Hoy! Ay, hinigot daw. Aba, aba, aba. Aba, laki niyan. Ayayay. Laki niyan. Sinundo si Jay ni Ray Hunter. Oh, nakadali si Ayayay, oh. Paring Isko, ayan. Eh! Laki niyan, lapad niyan. Hmm? Papap dol. Eh! <laughs> Ay. Diyan Ayayay, wala kang kahulog dyan. Ayan guys, si Ayayay kasi nung isang <laughs> araw nahulog sa ano yan, sa puno. Kaya hindi natin ayun oh. Yee! Kaya hindi natin sinama rito. Eh, napakaliit lang nitong tungtungan natin, oh. Hanggang ano lang. Kung ba sa parang hollow block lang. Oh. Parang isko. <laughs> Oh. Kaya mong balancing pare? Ha? Op. Ah, mukhang bagay masasanay rin ito mamaya. Ay, si Jay, sinundo na ni Reynante. Di tayo sa dulo. Ayan. Tulay na natin to. Oh. Simple na naman yan pagka sanay ka ng tumutulay-tulay sa mga maliliit na sanga.
Hindi ko na masakmal, no?
Ay! Hindi raw masakmali ayaya yung kanyang huli. Ang lapad. Unang bira natin. Huli kaya? Ay, hindi. Hi. Lapad nun. Tumama kaya? Layo nun ah. Long distance ah. Oh, tumama. Tumama. Oo, sinabit. Yun lang, kailangan natin babain talaga to. Kailangan natin babain. Sayang yan. Pagka pinwersa natin to, oh, matindi yung pagkakasabit ah. Yun lang. Mabubulabog saglit yung isda nito. Baba muna ako mga bisayangkap. Pupulapot lang natin dito. <clears throat> Yun. Okay na yan. Bubulabog niya itong spot natin. Malaki pa naman. Nako. Sana ba ito? Sinuot niya sa gilid eh. Op. Ayun, nasa loob. Ay. Pulapot na pulapot sa loob ah. Yun oh. Laki. <laughs> Malaki pare. Kaso nabulabog na yung spot. Yeah. <laughs> Lapad oh. Teka, tanggalin ko muna. Daplis lang oh. Sa may puwitan lang ah. Oh.
Yeah. Alright. Balik, balik. Ih. Pulahan. Lapad oh.
Double cellphone ko pare.
Ah, teka lang pare ah.
Ilagay ko lang dito para ganun yung ginawa ko. Oh.
Ah, oh. Saksak mo na rito, kunin ko pa na yung fishnet. Yan. Op. Ganda ng airgun ni <laughs> parang Isko.
Telescope.
You know? May camera.
Nagkasabit sa pare.
Ayan sa dulo.
Oo, wala kang maninag yan.
Ganda guys oh. Parang nasa Call of Duty lang oh. Napapanood natin sa mga, ayan, mga movie.
Parang hindi malaki.
Ano nga yan? Aninag lang yan sila pare. Hindi naman talaga litaw. Andiyan pa. Bira. Yun. Ay. Nandyan nga lang. Oh, huli yan. Huli oh. Tinangay. Huwag lang ipulupot sa loob. Uy. Ay. Yun, mamaw nga. Sakto lang. Uy. Ah, malaki. Alright. Oh, ako na magtatanggal pare para hindi ka na mahirapan. Balancing tayo dito ah. Hop. Yun. Right. Nakadalawa na tayo. Hop, ya. Tatayin lang natin itong bisnet. May butas. Oh. Yan. Parang di makakawala ang ating huli.
Oh, pwede na yan. Oh. Ito yung una nating huli. Yan. Oh, lapad. Saka natin itatali. Oh. Tali natin dito. Tapos ilalaglag natin sa baba. Yun oh. Laglag natin sa baba para manatili siyang buhay. Yun. Oh, saan natin tali dito? Tilapia yun ah. Ay, baba. Baba ng tira ko. Huh. Lapad pa naman. Laki nun. Nakita siguro ako ah. Ayun na naman siya. Lumitaw na naman. Parang mababa pa rin yung tira ko. Baba nga. Ay, nakita ko.
Saan pare, dulo?
Oh. Lumubog.
Mamaw?
Oh, mamaw. Laki. Lilitaw uli yun. Sumilip lang eh. Tumama kaya? Pero tumama. Huh. Ay, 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 ay. Uy. Uy. Huh. Uy, pinulupot. Uy, pinulupot. Ya. Huwag pa nang ipulupot dyan. Oh, lapad oh. Asul na asul ah. Kunin natin yung huli ni parang isko.
Sakto lang? Sakto lang laki.
Sakto lalaki no.
Walang ngurente?
Ha?
Walang ngurente.
Ah.
Dito.
Saan?
Kay Marlon.
Ay oh.
May nangunguryente. Op, ya.
Ay, kayang-kaya mo na lumipat ah.
Oo. Para tayo nasa ano ah.
Ganda ng kulay pare.
Ganda. Para manatili silang buhay.
May tali ba yan? Mahaba?
Oh, bakit tatlo? Ay, hindi, apat pala. Diyan sana kung mayroong puno dyan, oh. Ganda ng spot. Huli?
Naglalakad-lakad eh.
Eh, dala-dalawa yung birada ni parang Isko. Yung isa, nasa baba pa. Ay, yung dalawa pala. Yun, oh.
Good size.
Good size. Ako magtatanggal pare. Yung isa. Meron pang isa eh. Huli ba yung isa?
Di pa nakahihila yung isa.
Eh. Meron na naman.
Meron na naman. Yeah. Yung isa.
Yeah. Oh. Bala mo pare.
Kanina dito lang pare oh. Nung tapos sabi mo kay Ayayay. Punta ko na doon sa Akasya. Oh, pumasok ulit. Laki. Dito oh. Diyan lang oh. Lumabas.
Oh.
Galing sa oh. Hindi. Sinasite ko na. <laughs> Sakto naman sinabihan mo si Ayayay. <laughs> Dito. Tignan mo doon sa Akasya na. Pasok siya ulit.
Ah, kami gutom na. Ayan, kumuha lang tayo ng pang-ihaw. Huli ni Ayayay, oh. Tatlo. Eh.
Kakakyat ko pa lang, buena mano, mamaw.
Hindi naman <laughs> umamaw. Ay, mga tropa natin, paparating na. Ihaw muna tayo.
Ihaw na natin yan oh. Kene pre. Ihaw muna tayo. Si Lonsky. <laughs> Dala-dala mo na yata lahat.
Dala ko na lahat. Ihaw natin lahat.
<laughs>
No, tinan mo, ginuguyod.
Ha? Dihila yung huli niya oh.
Oh, dala-dalawa yung fishnet ah.
Ay, Mariosep. Ay.
<laughs>
Ano yan pare?
Yeah.
Ay. Ay.
Yay.
Grabe. <laughs>
Yung sa akin, maliit ah.
Walang maliit ah. Grabe niya pare.
Hindi ako tumitira ng maliit na eh.
<laughs> Ito, laki nito oh. Eh. Two fingers oh.
Kulay dilaw na halos, no?
Oh, ay two fingers. Dalawang ano, kamay. Grabe. Oh, putukan pa sila ron ah.
Idol.
Kung remembrance.
Mario Brand.
Nagkalat yung isda rito oh. Eh. <laughs> Grabe.
Oh.
Uy. Thank you Lord sa mga biyaya namin oh.
Oh, ano mo nga ka? Ano mo?
Grabe. Oh.
Ilan yan?
Parang prito lang yan.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
13 piraso.
Ngayon pa oh. Yun pa oh. Pa oh, nakabiling pa oh.
Pwede na to. Ay.
Alright.
Init ah. Kainan na. Yung mga tropang bokya, ayun oh. Si Boss D.
Mga tropang bokya. Lusog, mga kabokya.
Boss D. Si Jay. Ayun oh. Saka si Ray Hunter.
Shout out, shout out mga kabokya.
Ayun.
Sarap dami niyan.
Oo. Ayun pare, tinan mo yung huli ni pare Marlon.
Ay! Pucha.
<laughs>
Para hindi ka nangawit niyan.
Dami.
Grabe.
Po yung nadali ni Payangat ko nga, idol.
Ha? Basta ka lang pa rin par.
Ay, oo,
Ano yan? Yan po ang champion.
Yan champion, yun.
Ay,
Ayun pa po yung inihaw namin, oh.
Ay! Ano nangyari, oh?
Oh, meron pa tayong ano rito, oh.
Nasunugan yung mga ano,
Grenade.
Nyo?
Nasunugan yung mga tilapia.
Para may tubig ba to?
Ah, meron pa riyan.
Idol.
Idol,
Yan, tara, kainan tayo.
Pero
Ano?
Ulam pa lang kahit ka magkanin.
Ay. Mainit. Baliktad. Baliktad ngayon.
Yung parte ni Pane.
Yung kanin, ang isda. <laughs> Adol.
Talagang
Paras.
Pag tinamaan mo, talagang sulit.
Napulutan.
Hindi may niya dyan ang dakal sardinas.
Ano?
Sardinas.
Namila ang rasyon eh.
Pero
Kaya tang tapat mo, linis ko.
Ang bailo siguro ba ito?
Siguro, dakal yung dump truck eh.
Namin tayo, nasi tilapia.
Saan yung asin natin lahat?
Ito ang babang
Ano?
Asin.
Ito, may betsin ko pala eh.
Ay, Boss D, balik ka pa bukas, Boss D.
Na.
Balik ka pa bukas.
Awa.
Oh, mamapagal dyan tamo. At talakang talo na kayo.
Na ako nasi. Kung karne. Magdala na akong kaya. Mandala na bukas.
Marano ka kaya tayo kabatis, Boss D.
Namin San Miguel. Kaya na gusto malang ini.
Kita.
Ating kita itang kasya kita para.
Dala mo tiki.
Kasya ka rin.
Dala mo tiki.
Awa.
Ano, punta lang tayo rin, ka rin. Kami lang eh.
Adalong maragol ito. Adong nga tang gilid.
Pre, kanin. Baliktad eh. Isda yung nagiging kanin.
Sana isang isda lang, busog ka na eh.
Oo.
Binimigil. Ano binimigil?
Doon ka lang laman eh.
Ano mayumo eh.
Tabala.
Tabala.
Hindi ako magkaya. Aslam. Pital tilang kayo ng aslam.
Balay pangat mo na, ito pakasang.
Pare, aslam mo, aslam mo. Suka, suka.
Ayun, ayun.
Sana? Pre, asa suka mo, pre.
Wala na,
Ayan na ita. Ayan mo lang.
Wala na, wala na. Pabaya mo.
Nandito ka kay.
Yaman na din.
Magdala tang taba bukas.
Kita mo.
Para rin naliwa, prito.
Dala kitang butane eh. Madala akong kain eh, bossik.
Ah, hindi, meron akong dalang bitin dyan.
May dala ka butane. Ano tawag dito yung pang Samji.
Kuwali.
Nagdala na Germania.
<laughs> Ay, dadala mo na.
<laughs>
Dala tabi sa muli.
Pati lechon, pwede doon.
Diwa sa bali.
Lechon natin.
Kaya mo kakaba mo.
Pwede ba sila? Pwede lang.
Pare,
Jay, oh.